Hello guys! Welcome to my vlog! Oh, namiss nyo ba ako? Feelings ay for the go! Ngayong araw nga guys ay puputulin ni Papa yung sanga ng bayabas. Kaya naman, for the go! At eto naman guys si Leo. Matuna pa yang. Nagharang ray. Saharang-harang talaga. Ay, for the go! At eto na guys, for the tawag na si Papa. Kailangan talaga to putulin guys. Kasi nga, andito umaapon yung mga manok. Eh, yung bubong namin, puro ipot na, ay lamay for the go. Ay, tignan nyo naman yung bubong namin. Hindi na pintura yung nakikita. Ipot eh, solo mo. Sabi nga ni Daddy, ay putulin nga daw. Kasi nga, baka masira yung reyo. Saan reyo, Mama? Yero pala guys. Aru ay for the go. May mga bunga na nga itong bayabas. Kada pa'y sayang no. Pero, mas kahihilak kami pag mayubot kag yero. Ari ay for the go. At eto nga si Iggy pumunta dito sa amin. Tumakbo nga siya kasi baka matamaan siya ni Papa. Eto si Matmat at si Ate Iper. Sumunod na rin sila. Mapang bayabas kali. O napaparali. Rali pa. At eto na kami guys. Sabi ko nga kay Iggy ay doon kami sa loob mararo. Pero ayaw niya guys. Kaya ang sabi ko, tuloy na, ikaw Papa, ako Mama. Tapos napatangho si Iggy. Si Matmat kuno it baby. Kaya ang sabi ko, okay, sige. Tawang-tawa nga dyan si Iggy. Kasi ang sabi ko, si Leo yung pupuan. At eto na guys, kinuha ni nanay yung sanga. Tapos bumaba na rin nga si Papa dyan. Kinukuha nga dyan ni Mama yung hinog na bayabas. Si nanay pala yan. Aruy ay for the go. Tapos eto nga si Papa, umakyat siya sa bubong para maputol yung sanga, yung hindi niya naabot kanina. Ay for the go. At eto si nanay hindi pa tapos magkuha ng bayabas. At eto na kami guys. Tinulungan na namin si nanay para naman mabilis aba naman. Ay for the go. Ay tignan nyo naman si Iggy, nakausang bagtungay. Pay mga hilaw para. Man uy, basta ingga. Ay for the go. Tapos eto si Leo at Matmat, nagpapanggagamba kali. At eto na guys, minawalis na ni Papa yung mga puti. Ay for the go, arya. At eto na kami guys, for the hugas-hugas na ng bayabas. At eto nga si Iggy, tutulungan si Papa na itapon itong mga sanga. Tapos nadapa si Iggy, arya, ay for the go. Dahil nadapa si Iggy, eto bumalik siya. Aroy, nagkiangay. Asing naunra kaling tawong kali. O siya, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. Pa-like, nagpa-follow at pa-share. Salamat. Bye-bye, love. Mwah.